Okay guys. Ngayon, matutulog na tayo. At ako'y magbabakwit. <laughs> Bye na, Kuya Peps. Lilipat na ako ng aking lungga. Uy, ang dilim. Yeah. Good night. Lipat ako ng aking lungga. Ano ba to? Si Kiyo. Si Kiyo. Hindi na naghakot ng kanyang gamit. Knock, knock. Ay! Natulog na si Kiyo. Okay, dito kayo matulog. <laughs> Dito kayo matulog ni Kiyo. Ah, grabe, Kiyo. Ang lamig-lamig dito. <laughs> Kaya ako nakapanghabang suot kasi malamig dito, guys. Ay! Hi, Gok! Si Punggok. Hi, Gok. Good night. Sleep na. Ito ang bahay ni Punggok, oh. Yan. Sleep na dito. Dito, sleep. Good night, Kiyo. Good night, guys. Dito kami muna matulog, ay. Ah, sarap naman dito. Sobrang lamig. Eh, malamig din naman sa amin, pero mas malamig dito. <laughs> Kasi mainitin yung aking kasama. Yo, good night. Good night, Gok. Good night, guys. Good night. Good night, guys. <laughs> Kiss mo na. Kiss. <laughs> Lawat pa pa pa. Di naman nakita yung nguso mo, Gok. Laway lang. Good night na. Good night. Ay sus, ay sus, ay sus. Sobrang sabik. Ay sus, ay sus, ay sus. Oh, massage. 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 Good night, guys. Ay, si Punggok, si Punggok. Yan. Sige na. Bye-bye na. Bye-bye na. Sleep na tayo. Ay, matulog ka na dun sa higaan mo. Ay, baka mamaya ma-high blood ako sa'yo. Papagalitan ka. Joke lang. <laughs> Massage. Massage. Papa-massage pa to eh. O, sige na. Bye-bye na. Good night. Bye guys! Thank you for watching. Matutulog na tayo sa... Ay, wala na. Hindi na talaga nagising si Kiyo. <laughs> Tulog na siya. Pero, ay, Gok! Doon ka na sa bahay mo, Gok! Gusto mo to? <laughs> Takot. <laughs> Oh, sarap ng laway ni Punggok. Bye guys, yun lang. Maingay na, may tulog na. Bye-bye na nga.